Ito lang ba yung mga dumating para sa misa ng Immaculate Conception?
Hiroshi.
Eduardo. Eduardo, mag-iingat ka. May magtatangkang pumatay sa'yo.
Ha? Uh, sino? Bakit?
Mahirap ipaliwanag. Pero na ang mga susunod na mangyayari dito sa Pilipinas. Kaya, Eduardo, umalis ka na. Isama mo si Adelina. Pati na si Teresita.
Sandali lamang. Ako'y, ako'y naguguluhan. Si Teresita, hindi ba't, hindi ba't kayo ikakasal na?
Kalimutan na muna natin ang kasal. Basta Eduardo, lumayo na kayo. Pumunta kayo ng probinsya. Kahit saan basta malayo dito sa Maynila. Yun lang ang paraan upang maging ligtas kayo.
Ligtas saan? Hiroshi, ano bang sinasabi mo?
あなた大変！ Hiroshiが、Hiroshiが何も言わずに出て行ってしまったわ。
Hindi mo sinasagot ang aking mga katanungan. Sino ang nagtatangka sa akin? At pati si Adelina Teresita ay nadadamay pa.
Eduardo, sumunod ka na lang sa akin, maaari ba? Umalis ka na. Lisanin niyo na ang Maynila ngayon din. Hindi na kayo ligtas dito. Sayonara, Eduardo.
Isa kang Hapon, hindi ba?
Mga hayop kayo. Binomba niyo yung Pearl Harbor na walang kalaban-laban.
Wala akong kinalaman doon.
Talaga ba? Baka kaya kayo narito sa Pilipinas dahil gusto niyong pasabugin at sakupin ang aming bayan. Baka nga.
Mga Ginoo, huwag kayong padalos-dalos. Kilala ko ang Hapones na ito. Wala siyang kinalaman sa mga ipinibintang ninyo.
Huwag mo na yung pinagtatanggol pang hayop na ito!
あの子どこに行ったんだろう。
心配すんな。必ず見つけ出すから。どうした？
Ayan! Apakawalang hirapon! Pinayas kayo sa aming bayan! Umuwi na kayo! Hoy! Buksan niyo! Labas!
窓を全部閉めろ。確保だ。
お父さん、おかしい。外が騒がしいわ。
外行くな。中にいろ。
え、でもどうしよう。Hiroshi に何かあったらどうしよう。
Bastos talaga itong mga Hapon na to.
Tama na! Hapones ang isang yon! Kaaway sila ng Amerika, kaya kaaway na rin natin sila! Mga hayop! Sandali lamang.
Huwag kang mangingialam, Eduardo!
Huminahon kayo! Huminahon! Bitawan niyo ako!
Anong ingay yun?
Walang hiya mga Hapon na yan!
Tama na yan! Di ba kayo naawa? Gusto sarado niyo siya! Tama na yan! Maawa kayo! Tama na! Tama na! Hindi ba kayo naawa?
Eduardo!
Nasaktan niyo na siya ng husto! Tama na!
Bakit mo siya pinapanigan, mga demonyo, mga Hapones na yan? Hoy! Itigil niyo yan!
Tama na!
Tama na! Itigil niyo yan! Mga kapitbahay, tama na ho! Parang awa niyo na, ano bang nangyayari?
Nagagalit sila sa ginawang pag-atake ng mga Hapon sa Pearl Harbor. Mga kabayan, napakalayo ng Hawaii sa ating bayan. Bakit kailangan yung idamay yung mga inosente at nananahimik ng mga Hapones dito? Tuluyan na rin bang nawala ang inyong awa sa inyong mga kapwa-tao? Ha? Ayun ang Hapon! Huli siya!
Tama na! Tama na ho! Tigilan niyo na!
Walang galang na, Dado. Pero mga kapwa natin Pilipino ang nagsimula ng gulo dito basta na lamang nila binugbog si Hiroshi. Bakit mo siya huhulihin?
Huwag kang makialam, Eduardo. Sumusunod lamang ako sa utos na arestuin ang lahat ng mga Hapones sa buong Maynila at ikulong.
Ngunit bakit niyo sila hinuhuli? Anong kinalaman nila sa nagaganap ngayon sa Pearl Harbor, ha? Mag-isip ka nga!
Tama lang na hulihin at ikulong ang mga kaaway ng Amerika.
Tulungan natin ang mga konstabularyo at hanapin natin lahat ng mga Hapon at arestuhin natin ngayon! Halina!
Halina!
Hindi!
Sumama ka na sa amin!
Do not let anybody inside the house, especially if we don't know them. Understand?
Yes, madam.
あなた、それは何？何燃やしてるの？あなた、何してるの？
これは機密文書だ。
Classified documents?
Hiroshiには伝えたんだが、私は大日本帝国陸軍のスパイとして活動している。あと数時間で日本がフィリピンを攻撃する。正直、この後どうなるかわからない。だからこの機密文書を燃やしてるんだ。
No wonder the Filipinos hate us now.
Dali lamang. Eduardo, ikaw nang bahala sa ama at ina mo. Huwag na huwag mo silang papabayaan.
Ano ang iyong ibinulong kay Eduardo?
Dado, magkababata tayong lahat dito. Kilala mo si Hiroshi. Sabay-sabay tayo naglalaro ng baseball noon. Sabay-sabay tayong lumaki. Kaya nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo siyang sasaktan.
Halika na.
Saan niyo siya dadalhin? Eh, sandali! O ngayon may matanda pa kayong hinuhuli? Wala namang kalaban-laban! Wala na ba talaga kayong awa?
Uulitin ko. Sumusunod lamang ako sa utos.
やめろ！離してくれ！私は何もやっていない！
Diyos ko. Ano bang nangyayari?
Sige na, pumasok na kayo. Pagbigay alam ninyo agad to kay Uncle Julio. Teresita, alamin mo kung saan nila dadalhin si Hiroshi. Hindi ko na muna kayo masasamahan. Dahil kailangan kong puntahan agad ang Tanaka.
Kuya, baka ikaw naman ang mapahamak.
Huwag niyo akong intindihin. Kaya ko nga sarili. Sundin niyo na lang ang aking sinabi. Ngayon din.
Kuya, kuya.